Para po nagbabalak na rin magbulaklak oh. Si Mayumi F one. Bala yan po, kumusta na po kayo lahat? Tara po yan. Bali sa episode ito ano po. Uh, mag-aayos po tayo ng ating balag ng upo po. Yan, bali yan po ang ating gagawin. Kahit po sabay-sabay po ang ating gawa ngayon, ang unahin po natin ay yung mas ano po, mas dapat unahin. Oh, yan. Kasi oh, napakarami pa rin nating ano, harvestin na kamatis. Oh. Yan po na may makakapaghintay kahit bukas. Oh. Ayan. Napakarami. Oh. Mabilis din po lumago ng damo. Gawa ho ng ating pinatubigan. Lalo na pong kumapal ang damo. Oh. Dami pa rin po ng ating kamatis. Oh, kapal oh. Yan po lahat ay harvestin pa. Ari pong ating sitaw ay lugot na po lahat iyan. Meron pa rin po naman makukuha bagi pang-ulam pang-ulamin lang. Oh. Sili. Pwede pa oh. Bali ito na po yung ating upo oh. Yeah. Bali tayo po ay nga ngayon lang maka-experience ng pabalag sa upo. Ay ngayon po, hindi ko alam kung pinopruning din ang upo. Ayan oh. Ay ito po yung mga paggapang niya sa ilalim. Yan oh. Ay ngayon oh, ang gagawin ko, balag tayo dyan. Nang para itong mga nasa ilalim ay gagapang din po.
Yan po ang ating gagawin ngayon sa episode na ito. Nakakatuwa din po. Oh. Yan, kung kayo po ay expert na mag-upo, pa-comment nga po, ari po ba'y ibig ko sabihin, tino, pinapatuloy ba? Kasi ho, sa ampalaya, yung ganito, dinadahunan. Kinukuha po yan, yung mga nasa baba. Sa taas lang po pinapatuloy ang ang gapang. Oh, para malinis ang ilalim. Ganda na rin ating mustasa. Oh. Napakamahal po ngayon ng farm gate ng pechay at mustasa. Ang pechay po ay one hundred ang farm gate. Ang mustasa ay eighty. Yan, katulad po nito, napakarami na ng sanga. Oh. Ilan na yung kanyang sanga? one, two, three, four, lima po. Kapal. Katuwa po ang upo. Ito po ang mga next na harvest natin. Oh.
Yan, katulad po nito oh. Sumablay na yung isang iyan. Hindi ho natin alam kung anong naging problema nito. Yan po sabay, sabay-sabay pero siya oh, maliit. Paano ka next nito? Siguro itali na lang po natin ito dito oh. Ganda. Ito po ay Mayumi F one. Para po nagbabalak na rin magbulaklak oh. Si Mayumi F one. Yan po nagbabalak ng bumulaklak. Ganda ng dahon niya, ang kinis. Siguro dito natin ito itali. Tapos yung next dito ulit. Hanggang sa tumaas, ano po. Dami niya sanga, nakakatuwa.
Bali, ito na po yung nagawa natin, oh. Three layer. Tapos po nito, ito na nga yung ating next na gagawin. Yung itaas. Yo. Yung napakaganda po. Ganito po ang magiging setup niyan. Naambon po yan. Napakagandang blessing po sa amin. Oh. Yan, kita po ba niya pumapatak sa tubig.
Magandang blessing po. Yan, ganito po magiging setup oh. Itong mga supling niya, kung makakarating na po siya dito, tatali ulit natin, no. Yan, katulad po nito oh. Hmm. Nakarating na siya sa taas, dito naman oh. Hanggang sa sila po ay tumaas. Yan, ito po. Gumagapang na siya ng mataas. Ito po ay yung maluwag lang ang tali. At pwede ho natin kalasin pagka siya ay nakakapit na ng sarili niya. Oo. Pinaka-guide lang po ito. Ganda oh. Ito pa po. Yun. Bilis din po ng panahon ano. Hmm. Talagang yung upo natin ay dalian din eh. Ganda ng setup. Tapos po itong mga panibagong sanga. Yan, ito po. Siguro itali na lang ho natin dito. Hanggang sa siya ay ganito na ang maging setup. Papunta dyan, papunta dito. Siguro isa pang ano dito. Ilan layer na ba yan? one, two, three layer, four layer hanggang sa tumaas po. Ganda ng setup po.
Timing na timing po pati ang tanim natin na rin, yung intercrop po natin ito. Gawa ng kumakapal ang dahon nito. Harvest na po, ready to harvest na ito. Oh. Itong ating mustasa. Yan po yung pinakasanga na natin. Oh. Ito po yung mother plant niyan. Oh. Dami niya. So, supling oh. Dami usbong. Yan, bali ito na rin po yung ating mustasa. Panabay na sa update. Panabay na sa update. Maganda po pagka kumpleto sa dilig. Oh. At gawa ho nga ng sabi ko sa inyo nung nakaraan, santing sa init.
Meron pa rin po tayo dito intercropping na ano, ng mga mustasa. Yan, ka ano po nung kamatis. Kailalim. Nakakalibang po magtanim-tanim ano. Kahit ako gana rin mag-isa din eh. Ako ho ay libang oh. Kahit yung ganito pakuting-kuting-ting lang po ba oh. Yan. Check ang mga ano, mga yung dahon po kung anong dapat i-apply. Oh. Siguro po mga one week pa ito bago i-harvest. Oh. Ah, malalaki na rin po ah, oh. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, yan, bale sa episode na ito, ano po. Naggawa po tayo ng pabalag din sa ating upo. Tapos ayun, edi yun na rin po, update, in-update ko po kayo sa ating mustasa. Napakaganda na rin. Oh. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang. Pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.